Hello! Good morning mga kaswerte. Ayan. Pasyal ko po kayo dito sa may Bunnings. Ang daming mga halaman. Yan. So, pasyal tayo. Sobrang dami mga mabibili dito ha. So, pera na lang po yung kulang mga kaswerte. Ayan. So, ayan. Dami. Labas tayo. Sa kabila tayo mamasyal. Sa mga flowering plants. Ayan. Dami. Oh, $59 na. Cute, cute. Ayan. Labas tayo. So, asan na kaya yung... <laughs> Siguro naghahanap na yung kasama ko pumunta dito. Ayan, so... Ayan, pasyal muna ako. Daming mga halaman. Ang cute po nila. Gaganda ng mga flowers. Ganda rin po ng mga presyo. Ayan, so... Pag-iipon muna ako ng pambili. <laughs> Pambili ng mga halaman kasi ang dami. Sobra. Ang dami mapagpipilian. So, I love plants, mga kaswerte. Yan, so, ayan. Bibili ako next time pagbalik ko. So, sasabihin ko kay hubby na mamimili kami next time. Ayan, rose. Sabihin ko na mamimili kami next time ng mga halaman. So, oh, sobrang dami. Ayan. Ay, ito. Ang cute-cute nito. Cute ng flowers nito mga kaswerte. Nakita ko na to sa daan. Pero, meron ako nakita dito. Ang gaganda. Ayan siya, oh. Ganda rin ng presyo. Ayan. Oy, may mga herbs. May mga herbs. Wow. Ito, cute. Ganito nga rin yung gagawin ko dun sa bahay. Mga sari-saring herbs. Parang may kutsay yata dito ah. Kutsay. Then, parsley, coriander, saka mint. Wow. Yan. Ano kaya tong walang ano? Walang dahon. Okay. Cute. Ang cute ng mga bulaklak. Sobrang cuties. Cute, cute, cute. Ayan. So, siguro naghahanap na yung kasama ko dito talaga pumasok. Ayan, so, pasyal, gala muna ako. Ayan, let's go na? Let's go? Yeah, I'm just looking around.
I thought you might have got lost.
Oh, no, I'm not gonna get lost. <laughs> I'm not gonna get lost. See ya.
See ya, have a good day.
Ayan na. Akala nila nawawala na ako, mga kaswerte. <laughs> Where's Dax? Okay. Yan, so akala nung kasama ko talagang pumasok, eh nawawala na ako, binalikan ako. <laughs> Kasi nga, magsi-CR lang dapat ako, tapos ayun, naaliw ako dun sa ano, <laughs> sa mga nakikita doon sa loob ng mga halaman. So, ayan. Pasok na tayo sa ano, sasakyan.